Shout out sa imo super DM. Ikaw super DM, ha? Dili mo magparabanatan si Rapi Tulpo. Kay pag nakita inan video ni Rapi Tulpo, na parabanatan mo siya, ha? Siguro irehe kagid sa imo short. Gago. Ha? kada mo na sinan gin ko kontra ni tulpo tapos sugad gina banatan mo siya ha, ha? kon ako sa emo super so dim kung gusto mo la magpadamo sa dios mo ha dile mo magpara content si rapi tulpo ha? Pag once na makita na ni tol po mo mga ginapan ni mo. Yung paparangaw-ngaw mo sa social media. Ha? Hadlock ka gano'n magpatore. <laughs> <Super> Gago! DM <laughs> Sige mong ka ngaw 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 ngaw, -ngaw. <laughs> Ha? Super team Shoutout sa imo ikaw mas ka kasikat. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kagdili man ako sikat. <laughs> Gago! i ka sugad, super di. Para makamangno-mangno ka sugad sa nang ginapanihimo mo. Dili na tama, super di na magpaparabanatan mo si Rapi Tolpo, ha? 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 Kung ako sa imo Super so DM. Parehas kita taga Masbati Super so DM pero dili gid ako nao oh, yung sinan ginaparangaw ngaw, ngaw mo sa social media. Si Rapi tol po pagayudan niyo mo gina para kontra ha. Ha? Super so DM. <mah> Habo ko na magpara istorya di Super so DM ha. Kita Super so DM kita taga mas bati. Wah, na. Ginahamon kita super DM. One on one. Boxing kita super DM. Ha? <laughs> so, sa mga nakakilala kay super DM, dila sa mas bati. Dili ko aram kung di na na lugar super DM. Pakishare ini na video sa iya gusto ko siya hamonon sa boxing dili kay si Rapi Tolpo niya ginapara hamon hamon hadlo ka dahil paturi si Tolpo pang ginapara banatan mo super -dame. ha gusto ko pag nakita mo ako, ginangaw ngaw sa mo. ginahamon tayo boxing super -dame. ako ni mo kontrahon dili kay si Rapi Tolpo Put ka lang kan po Super Dame. <laughs> Gago! Shoutout niya po right. sa mo Super Dame. Sana makita mo yung video ko. So, pakishare na lang sa nakakilala kay Super Dame. Para dili niya na magparabanatan si Tolpo. Kaya kung nakikita ko niya mga vlog, imbis na malipay ako sa iya, gimbabad ako kay Super Dame. Kasi, rapi Tolpo pagin ang kontra. Wara ini ma isipan na content. <laughs> Gusto lagi magpadamo sa views. Gusto lang magpadamo sa dollars. Super <laughs> so, di eh. Kung ako sa mo, magbago-bago ka na sa content. Tama man ina, naging na para ba po Pero dili man na tama na si Tolpo na lapermin imo content. Ah. Super dim.